Yan. Hello po. Walang bala? Walang nilalagay sa ilong? <laughs> Ay, ako pala yung nakatayo. Sige po. Upo po. Upo niyo nga po.
Muna po para madali.
Upo na.
Tanghali na po tayo.
Nga ba, nakatalikod. Para di nila kilala kung sino yan.
Medyo pahaba mo kang itong babae nito.
May idea ka ba, tita? Ah, sige, hayaan mo na yung idea mo. <laughs> Kasamahan? Kamag-anak? Kaibigan? Ah.
Yung parang yung nasa nila.
Siya yun eh. Siyempre, assistant. Kaya nga ako naging assistant eh.
Masyadong punuin.
Yes.
Baka yung pinagdidistin.
Wala na pong tatayo, ha? Pag may sumigaw, huwag pong tatayo.
Ano po ang pangalan? Wala na. Donna, Madonna.
Anong pangalan?
Yung kanila. Tapos, yun man.
Wala lang, pangalan niya sa Facebook.
Ano mahuli.
Ay, sinabi sa inyo. Sino kaninong bata to? Ayan ang sinasabi ko sa inyo, ateng, ha?
Yung mga bata po,
Yung mga bata po ninyo, paki. Paki po, paki.
Mama, sisigilan sila.
pasensya na po kayo kung nasusungitan namin kayo, nag-advise na po kami.
Yung mga bata po ninyo.
Kumbaga sa paano.
Galing pa pong abroad yan.
Kawawa naman po itong mga pasyente.
Pag hindi nahuli yan, sayang.
Diyan muna kayo, diyan muna kayo.
O, dyan po muna.
Bawal. Diyan muna kayo.
Sige po, kung gusto niyo po pumasok dito, halika po kayo. Para po walang nakatayo.
Bawal.
Sandali lang naman po. Minuto lang po ito. Minuto. Sige, dun muna. Pasensya na kayo kung masungit kami ha, kasi galing pa ng abroad yan. Kaawa naman yan.
Wala pong tatayo na po ha. Ito lang po ang request ko. Pag yung iba kasi mga pasyente, pag sinabi pong, pag hindi po ako naguhuli, sige, magtayo kayo na magtayo dyan, lakad kayo ng lakad.
Para pa namimiloso po.
Pag naguhuli, ito lang naman po. Ilang minuto lang naman po ito, ilang minuto.
Hindi naman buong ano yan, duration.
Saglit lang naman po ito. Di bale pag nakahuli na, eh, magkilakad na kayo dyan. Madonna, no? Donna, Madonna, Donna.
Ah. Aray! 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 Ah! Aray! Ah! Aray ko! Ayoko na!
Yan, tayo ha.
Ayoko! Ayoko!
Ah.
Masakit!
Di ba sinabi sa inyo, walang tatayo, walang tatayo, walang tatayo.
Ano?
Di ba walang sinabi po?
Ayoko na nga! Ayoko na!
Halika dito at pag-usap tayo.
Ay, naman, oo.
Ha? Ha?
Aba!
Ha?
Opo, masakit po! Sobrang sakit po! Ayoko na po!
Ayaw mo na.
Ayoko na! Ayoko na po! Ah! Ayoko eh. Ayoko na po yung tatay ko. Ah! Aray ko! Aray ko! Aray ko! Aray ko! Aray ko! Ang sakit naman! Ah! Ano? Ano ba? Sakit eh! Ah! Aray ko! Ah! Aray ko! Aray ko! Sakit na nga eh! Ayoko na nga po eh!
Ako na.
Stop!
Stop.
Stop.
Kung nandito ka, pwede mo tanggalin nilagay mo kay Madonna.
Aba!
Ha?
Ayoko na!
Tanggalin mo karata, ha?
Aba! Ayoko na nga po eh po!
Ha? Tanggalin mo karata? Sige, aplosan mo mula ulo pababa.
Opo!
Sama sarap.
Opo!
Bilisan mo.
Opo!
Aplosan mo.
Opo!
Aplosan mo mula ulo.
Ah!
Sama sa sarap.
Opo!
Sama sa sarap. Bilisan mo. Bilisan mo. Bilis.
Sabi na.
Tapos mo yan. Huwag mo na yakin.
Ah! Ayoko na po eh! Tinatanggal ko na nga po eh.
Gusto ko malaman kung sino kang gumagawa. Ha?
Ah!
Sino ka ba gumagawa kay Madonna?
Ayoko po sabihin.
Bakit?
Eh!
Ah, sulat mo na lang. Pwede ba?
Ah, ano po ba? Hindi ko alam.
Sulat. Sulat mo na.
Hindi ko nga po alam. Paano po ba?
O, yan. Sulat ka.
Ah.
Ah!
Ah! Ang sakit pa! Ang sakit!
Tanggalin mo karap yan nilagay mo, ha?
Tinanggal ko na nga, ate!
Na.
Tinanggal ko na po!
Tanggalin mo lahat yan, ha?
Opo! Opo!
Sige, Dod. Dod!
Wala na.
Tanggalin mo mula ulo pababa, dukutin mo.
Yung mga marites na tayo na tayo.
Ha?
Sige, ngayon kayo tumayo.
Bilisan mo. Sige, tapusan mo. Bakit kinarga mo?
Naiingit ako eh.
Ha?
Naiingit ako.
Ano ginagawa dito? Ha?
Magaling kasi siya.
Magaling ba? Sige, tanggalin mo yan. Sa katawan, dukutin mo. Pasok mo ang kamay mo sa katawan ni Madonna. Bilis! Sige, buksan mo konti yung pantalon niya para madukot mo.
Tinanggal ko na. Tinanggal ko na nga po lahat.
Tanggalin mo nga! Ayan, dukutin mo. Dito mo! Ano kinakaingit mo kay Madonna?
Magaling nga po kasi siya.
Saan siya magaling?
Magaling.
Matalino. So, pagalingin mo si Madonna na. Kung gaano mo kabilis na nilagay, ganoon din kabilis mo tanggalin.
Ano niya? Kilala mo?
Oo, hindi na po.
Ha? Sigurado ka? Bakit kinarga? Bakit? Bakit ka ba matalino? Ha? Taga saan ka? Nakasama? Hindi. Saan ka? Ha? Sige, tanggalin mo lahat yan! Tingnan mo. Hindi ako nagsapunot, ha? Hindi ako nagsapunot. Lord! Lord! Sige, tanggalin mo lahat yan.
Wala.
Wag. Wag. Dukutin mo. Dukutin mo sa katawan niya. Dukutin. Ito, harap. Sa katawan niya. Ipasok mo kamay mo sa katawan niya.
Dapat lang sa kanya.
Ganyan.
Kaya siya siguro nanginig sa airport.
Hanggang puson niya.
Na ayaw siyang pabalikin.
Bakit mo kinargaan niya? Ano ba kinarga mo kay Donna? Madonna? Ha? Ano kinarga mo kay Madonna?
Ah. Asan niya ngayon? Nandito sa San Jose?
Matagal mo na ginawa yan.
Ha? Ah, galing di abroad.
Dukutin mo! Dukutin mo yan, dukutin mo. Sige. Hawak ka. Sinasabunutan yan.
Tanggal ko na po. Wala na po eh.
Tanggal mo nga!
Tanggal ko na po. Ayoko na po masaktan.
Ayaw mo
Masaktan eh. Kung hindi ka nahuli, di mo tatanggalin.
yan.
Nasa airport na yan.
Naiingit kasi ako sa kanya.
Ah, sige, kausapin kita.
Gitera ka pala.
Anong bakit kinainggit?
Ba't di ka kasi magsumikap din?
Halika ka kumusap.
Mag-abroad ka na.
Ha?
Mag-abroad ka na eh.
Eh, magaling siya.
Galing mo siya.
Na siya nung nakaraang araw.
Tanggalin mo lahat yan, tanggalin mo lahat yan.
Online siya.
Bilisan mo, tanggalin mo lahat yan.
Eh, kaya nga lang, nung time na yon, available kami.
Tanggalin mo!
Mahirap kasi mag-commit na oo kami, pero kasi busy.
Tapos nakita na niya mayroong gumagawa.
Lord!
Pag umuwi ka, sabi niya, umuwi ka. Pag umuwi ka, sabi niya, ni Uncle, eh umuwi. Eh nung nasa airport siya, nanginig na.
Hindi ko na uulitin.
Nanginig siya.
Parang awa niyo na po.
Hindi, paalis na nga, <laughs> hindi pumunta rito.
Ako ng ganito.
<laughs> Ayaw mo na ng ganyan?
Ayoko na.
Saan mo nakuha yan?
Hindi ko po alam eh.
Ano di mo alam?
Tapos na po lahat. Alam na po talaga. Ayoko na rin pong gawin ko eh.
Bakit?
Ayoko na po.
Ayaw mo talagang gawin yan.
Ginagawa mo eh.
Ito eh.
Oh, may ilang taon mo ginawa yung kay May Donna?
Matagal na po.
May ilang taon?
Mga 20 years.
Ah, 20 years. Ano? 20 years mo ginawa. 20 years mo pinagdusa si Donna.
20 years?
Ha? Ibig sabihin, matagal mo pinagdusa yan.
Tagal.
Dukat!
Sakit na rin na po.
Sige.
Ha?
Hindi ko naman po sinasadya.
Tanggal mo lahat yan.
Tapos naman na po yun.
Tanggal mo lahat. Tanggal mo lahat yan, ha?
Nahihiya lang po ako tanggalin.
Pinatusin mo! 20 years mo pala ginawa yan, ha?
Tagal ah. 20 years ka rin dyan ngayon. <laughs>
Lord, tumayas!
Opo. Opo!
Lord, nag-load ka, ayos.
Masakit na nga po. Hindi ko naman na po yun gagawin talaga ah.
Nilulas mo lang siya sabi niya. Sige, dukutin mo ka.
Kung hindi, di dapat tinanggal mo na.
Sige.
Kung hindi ka nahuli, di hindi ano.
Pinasok mo ang kamay mo sa katawan niya.
Nahihiya. Nahihiya nga ako tanggalin pero
Bilisan mo, tanggalin mo lahat yan. Dukutin mo sa siya, sa puson. Bilisan mo!
ayoko na nga po. Wala na po talaga.
Dukot!
Hindi naman ako gagawa ng gano'n. Siya lang ginawa ko eh.
Hindi dapat tinanggal mo 20 years. Ginamot na nga no.
Eh, gusto ko na rin pong tanggalin noon pa.
Hindi mo ginawa. Hindi ka pa nabuntot-buntot pagi.
Lord! Lord! Dukot!
Sa tinitingnan sa Facebook eh.
Ang gitera.
Binlock mo sana nang di mo nakita.
Ano mo siya?
Oh, hindi naman.
Sige, tanggalin mo lahat yan.
Tanggalin ko na nga po lahat eh.
Anong pakiramdam, Shirley?
Dukot!
Po ako nagkaganyan talaga.
<laughs>
Sige, tanggalin mo.
Tinulungan lang ako ng auntie ko eh.
Ano nilagay mo nga?
Buhangin.
Saan?
Kahit saan, sa katawan niya lahat.
Oh, lahat ng katawan, dukutin mo.
Ikaw, ano kanya? Kaibigan na.
Pero lahat daw eh, pinagyan. Huwag mo na to.
Naaawa naman ako sa kanya eh.
Hirap mo na yung saya ron.
Aawa.
Anak ko, akin mo yung saya, yung sayang tala. Yung tala.
Dali mo na lang speaker.
Dali mo na rin yung sticker.
Sayang yung upload ko.
Makarena.
Magbibigay ko ng saya, dukutin mo lahat ha.
Ha? Ah, hindi kay Miss Whisper yan.
Tanggalin mo lahat ha.
Si Uncle.
Dukutin mo lahat ng katawan ni Madonna na. Kamag-anak mo ka na, ito ginawa yan.
Lang po ako sa kanya.
Ah, nainggit ka.
Nag-away po kasi kami noon.
Sabi ka dito. Ah, doon. So, kinagaya nainggit ka sa kanya.
Oo.
Pero 20 years mo pinagdusa si Donna. Ilang beses ka nahuli ng albularyo?
Wala po, hindi naman po ako ganun eh.
Ay, hindi ka gano'n.
Hello po mga <laughs> friendship, nanonood sila.
Gumagawa niya yan, ha?
Oh, ayan, sige.
Ugali ko ah, sakit na,
Ge, ge.
Ah, sigurado.
masakit na.
Ilang ulit ka nahuli ng albularyo?
Wala.
Wala.
Ah, ngayon pa lang.
Opo.
Mabait ba ako nakahuli sa'yo? Ha?
Hindi po, mabait po ako.
Mabait ba ako?
Hindi po, ang sakit-sakit nga eh.
Ah, tanggalin mo lahat yan. Dito mo.
Hindi na nga.
Ito, init. Kumusta ang pagsasabunot? Ano yung nilagay mo sa ilong?
Lagyan ko ng buto ng mais. Oy, bakit?
<laughs> Okay na yun. <laughs>
Baka may bala.
Ay, yung bala mo, asan? Sabi may bala ka daw. Wala nga pong baril yan.
Mayroon po. Mayroon akong bala.
Bala shotgun.
Balatong.
<laughs> Balatong. <laughs> Ate Shirley, meron bang bala? May nilagay sa ilong mo? Wala.
Maalala.
<laughs>
Meron po kasi ako nilagay dito sa ano, likod niya eh.
Oh, so tanggalin mo. Full charge yan.
Hindi ko
Naman ako.
Ano ba nilagay mo sa likod niya?
Mga buhangin po lahat.
Kaya nanginginig siya. Gusto ko sasayaw ka tapos. Pwede ba?
Ayoko po sumayaw.
Mamili ka, buntot pagi o sasayaw?
Sayaw na lang po.
<laughs> Sasayaw ka rin naman pala eh. <laughs>
Sige. Gusto ko.
Alam niyo po, yung makikita niyo yan, kasi ang napapagod dyan ay yung may gawa. Pwede siyang high blood, pwede siyang hindi makatayo.
Luhod!
Sabi ko, sasayaw ako.
<laughs>
Excited.
Ah, aray ko, excited. Magaling sumayaw to.
Sige, habang kwan, dukutin mo.
<laughs> Ay.
Natanggal ko na po lahat talaga.
Sasayaw ka.
Tulungan ko na po siya talaga. Naawa na rin naman ako eh.
Sigurado ka.
Opo.
Ah, ayan na.
Ikaw may kagagawan kaya hindi siya nakabalik sa ibang bansa.
Opo.
Nung nanginig siya,
Yung nanginig, ikaw may kagagawan.
Nakita ko kasi eh.
Ah, kaya nanginig siya. Kaya nabili tuloy yung flight niya.
nakita niya sa Facebook.
Sa airport na siya, pinanginig mo.
Oh.
Ah!
Sorry na po, hindi ko na po talaga Ayoko na.
Isang araw lang yon, tapos ganyan ang ginawa mo.
Ayoko nang mangyari.
Mahina. Mahina.
Ha?
O, wag mo na ulit.
Hindi na po. Hindi na po.
Kahit kanino sa pamilya, ha?
Ala po, ako nga lang po, isa lang po yung ginanyan ko, siya nga lang po.
Sige.
Hindi naman po ako ganito eh.
Pagbibigyan ka ni Fighter ngayon, pakakawalan ka na, wag mo na ulitin, ha?
Papakawalan kita, wag kang ulit ha.
Opo, promise po.
Para hindi ka mamalat, ako na.
Di ba sinabi nila, go first the kingdom of God.
<clears throat>
Opo.
Di ba?
Hindi po ako ganun.
Oh, pero wag mo nang ulitin kahit sinong tao, wag ka nang ulitin.
Saan mo po Bakit?
Opo.
Mamaya ka na maghugas. Ayun yung poso.
Kung may request ako, pwede mo ba ako mapagbibigyan ngayon?
Maghugas ka na doon, bilan mo.
Opo.
Amin na yung tubig niya.
Pwede mo bang kulamin mga kapwa mo mangkukulam?
Hindi nga po.
Kilala nga naman ako. Hindi ko man siya kilala.
Magaling na si Duna.
<laughs>
Opo, wala na po yun. Tinanggal ko na po lahat.
Papakawalan kita, wag ka nang ulit ha.
Opo.
Oh, dasal. Dasal ka sa Panginoon. Di pa, ang kamay. Lakasan mo!
Panginoon, patawarin mo po ako sa mga ginawa ko. Hindi na po ako gagawa ng masama. Patawarin mo po ako.
Ay, pakabila.
Ano naman, ang lakas na naman ng tugtog. Hoy! Ate Dora!
Hoy!
Nangyari sa'yo?
Ginagawa mo dyan?
Dora!
Dona! Pamuna.
Ba't nandiyan ka? O, teka, baka mahilo ka.
Huwag ka lang. Relax.
O, uminom ka tubig. Nano ka? Kumusta? May masakit? May masakit sa'yo?
Ano ginagawa mo dyan? Nanginig ka sa airport, dito nanginig ka rin.
Ano, kumusta ang pakiramdam mo? Magaan? Ha?
O, huwag ka muna, relax lang.
O, teka muna, baka mahuli ko.
Punasan mo yung mukha mo. Wala mo lang sa
Kasi pa muna si tita mo.
Anong ginawa mo? Ha?
Hindi mo, nagbukid ka naman na ata. Hindi ka ba nagbubukid? Hindi, punasan mo yung mukha niya.
Hindi pa kami nakapunla, magtatanim pa na.
Hindi. Meron siyang ano.
May towel ako dyan.
May towel siya. May masakit sa'yo? Wala. Wala? Yung kamay mo masakit? Ito. Hindi. Ito, hindi. Yung pakiramdam mo, gumaan? Gumaan?
Hindi mag-usap tayo.
Sige, halika rito. Uy, ang takip mo. Ang dami talagang tao. Magmumog ka!
Maghuhugas na ako.
Uminom na nga siya, magmumukha pa.
<laughs> Mamaya na, halika rito!
Ano nangyari? Tanong mo nga kung masakit katawan niya.
Hindi daw po. May masakit sa'yo? Wala? Wala? Doon ka sa blue, doon ka sa blue. Kaya ba't anong gayari sa ba't ang dungis mo?
Mama po.
Sa bukid. Saan ka galing?
Saan po kayo galing?
Dubai pa. Saan bang punta mo, Dubai? Diyos ko po, hindi pa
Ah, po. Sumasayaw ka ba? Ang pangit na sayaw mo. Hindi namin type. No? Halika. Dito ka, dito ka. Ayan. May masakit sa'yo, wala? Yung kamay mo, wala?
Halika. Patong mo.
Yung ganito mo, wala?
Sige na.
Ito, masakit yan eh.
Ah.
Kaya pala parang may mga dumi.
Hindi, pero kumusta yung pakiramdam mo?
Ilabas mo na lahat.
Sige, labas mo para malabas yung nilagay sa'yo.
Nakainom ka na ng tubig. Nalunan mo na lahat. Inunon mo na lahat.
Ang dami pong marites. Andito yung mga marites. 100 po tayo ngayon. Nasa Saudi na. Ay, nako, bugbog yung ngayon. Naka-high blood yun.
Hindi makakabangon.
Totoo nga, nasa Saudi.
Ang tataas na naman ng hagdan.
Ano masasabi mo? Pasalamat ka, ang lakas ng ulan nung gabi. Hindi ko makuha yung speaker. Mag-shower ka muna, magbihis ka, hihilutin ka mamaya. Ayun na, pwede ka naman mag-shower doon, no? Oo.